Ang budget kasi sa akong tanawa, sa aking paningin po ay depektibo in the sense na ang approve ng Kongreso na total budget amount, kasi ako kasi sa total ako nakatingin eh. Sinasama ko yung unprogrammed appropriations. So ang total budget amount ay 450 billion pesos na mas mataas. Ang inapprove ng Kongreso mas mataas sa prinopose ng executive or ng presidente. Eh bawal yun. Sa mata ko bawal yun sa according to the Constitution, the president presents the budget and Congress may approve the budget and even may reduce the budget, but it cannot increase the budget as requested by the president for the operations of the government. O, kasi nasa presidential system tayo eh. So ang pinakasikat na politiko sa buong Pilipinas ang presidente kasi nga presidential system nga tayo eh. <laughs> Yun na nga. So si presidente ang ina-assume na siya ang alam niya kung paano gumagalaw ang buong gobyerno, kaya gumagawa siya ng estimate. Okay, ito lamang po ang maximum na halaga na kailangan ko para mag-operate ang gobyerno. O, tapos sasabihin ng Congress, hindi, dagdagan pa namin yan ng 450 billion pesos. Eh bawal na po yun. At ang general rule na talaga ngayon, pinagsisikapan na talaga na itemize. Pero sa totoo na buhay, kasi kahit tayo na mag-budgeting tayo sa bahay natin, sa household level, sometimes meron tayong tinatawag na contingency fund na hindi na natin yan ma-itemize. Yan na yung pinaka specific na description ng gastos mo. Yan, contingency fund. So, meron pa rin mga tinatawag na lump sum sa budget, pero sinisikap na ng Kongreso na iwasan yang ganyang klaseng pagla-lump sum. So, ina-itemize. So, pati naman yung unprogrammed appropriations, itemize po yan, nakalinya din po yan. Except that, ang aking position is, merong very specific na nakasulat sa Constitution eh. So, maski na disagree ang mga, kunyari, ang mga mambabatas, hindi agree, hindi kami sang-ayon sa nakasulat sa Constitution, wala kaming magawa kasi hindi naman batas yung Constitution na pwede namin i-amend. <laughs> So, kailangan i-amend yan ng taong bayan. So, kung meron nakasulat sa Constitution na hindi sang-ayon ang mga mambabatas, wala kaming choice kundi sundin pa rin ang Constitution. O ano yung sinasabi ko na nakasulat sa Constitution? Ulitin ko, ang sabi sa Constitution, ang presidente ang magsasabi kung magkano ang kailangan niya sa pagpapatakbo ng gobyerno.
At ang Kongreso, pwede itong i-approve, pwede itong bawasan, pero hindi pwede itong dagdagan. Anong ginawa ng Kongreso ngayon? Yung suma total na hiningi ng presidente ay dinagdagan ng Kongreso ng 450 billion pesos. Ganyan kasimple ang aking argument. Bawal yan.